Sobrang exciting ng tambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino, lalo na sa mga nagdaang proyekto tulad ng Linlang, na talagang pumatak sa mga manonood. Ang kanilang kilig sa seryeng What's Wrong with Secretary Kim ay naging usap-usapan, kaya naman hindi na nakakagulat na maraming fans ang umaasa sa kanilang susunod na proyekto. Ayon sa mga nakalap na impormasyon mula sa mga pinagkakatiwalaang source, mayroong isang pelikula na kasalukuyang pinaghahandaan ang dalawa. Sa mga susunod na linggo, inaasahang magsisimula ang mga preparasyon para sa nasabing pelikula. Ang mga tagahanga ng tambalang ito ay tiyak na nasasabik na makita ang kanilang chemistry sa malaking screen muli. Ipinakita rin ng grupo ni Kim Chiu ang kanilang excitement sa pamamagitan ng pag-post ng isang teaser sa Instagram. Nag-upload sila ng isang larawan ni Kim na nakasuot ng bathrobe, na tila bahagi ng kanilang shooting preparations. Ang post na ito ay nagbigay ng kasiglahan sa mga tagahanga, na agad namang nagkomento at nagbigay ng suporta para sa kanilang mga idolo. Ang proyekto ay inaasahang magiging isang makulay na kwento na muling magpapakita ng husay at talento ng dalawa. Kilala si Kim Chiu sa kanyang kahusayan sa pag-arte, at hindi maikakaila ang kakayahan ni Paulo Avelino na makuha ang puso ng mga manonood. Ang kombinasyon ng kanilang talento ay tiyak na maghahatid ng panibagong alon ng kasiyahan sa mga taga-subaybay. Sa mga nakaraang interview, ipinahayag ni Kim ang kanyang kasiyahan sa muling pagsasama nila ni Paulo. Para sa kanya, ito ay isang magandang pagkakataon upang makagawa ng isang proyekto na parehong kapanapanabik at puno ng emosyon. Ganon din, si Paulo ay nagpasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa kanilang mga proyekto, na nagbigay ng inspirasyon sa kanya upang pagbutihin pa ang kanyang craft. Samantala, hindi pa ibinubunyag ang detalye ng kwento ng pelikula, ngunit ang mga speculations ay umuusbong na. Maraming tagahanga ang umaasang magiging isang romantic comedy ito, na kilalang genre na nagbibigay saya at kilig sa mga manonood. Ano ang sa inyo sa balitang ito?